Hi guys! Konnichiwa! Apakahangin no! Pupunta kasi ako ng Baras Rizal. Pupuntahan ko lang naman yung mga pamangkin ko. Dalawang taong ko nang hindi nakakabanding at nakikita. At syempre, para makita ko na rin yung apo ko doon. Ito nga, sinundo na ako nitong pamangkin kong lalaki. Balot na balot, ayaw mainitan yan. Ay grabe naman kasi talaga yung init, nakakapaso ng balat. Buti na lang puro puno ang paligid, masarap ang simoy ng hangin.
Nangin.
Nakakamiss din yung ganito, puro puno ang makikita mo sa paligid. Halos isang taon nga din ako tumira dito sa Baras Rizal kasama ang hipag at mga pamangkin ko, kaya namiss ko rin ang banding namin dito.
At
At ayan na nga yung pamangkin ko. Char, este apo pala.
Bless, bless, bless. Bless, paano? Bless. Kalupit!
Grabe, parang si Lolo Tagkers niya lang at itong nanay niya naman ay grabe na sa laki.
Pangit mo.
Grabe, ang laki na ng nanay mo, Sayon. Si Nanay Guding nga, tinawag ko, abay nagalit. Hindi ata ako nakilala.
La.
Tinawag nga ulit ni Jincy, kaya lumapit at pumasok na dito sa loob. Grabe, apakalakas pa rin itong si nanay. Parang walang pinagbago simula nung umalis ako dito. At tingnan nyo naman guys, hindi talaga ako makamubon sa nilaki nitong pamangkin kong maldita. Hanggang ngayon nga ay maldita pa rin. Nako, Sayon, wag mo lang sana mamana ang kamalditahan ng nanay mo. Nakita nyo guys yung sinabi niya, wag ko daw siya isama sa vlog. Ano ka chicks, apakaharot, ang laki-laki ng legs, yung kamay ang liit-liit. Kinahapunan nga dahil nagutom kami, naghanap nga kami ng mamemerienda at para makapag-ikot-ikot na rin sa lugar na to.
To.
Nakakamiss din maggala-gala at mag-ikot-ikot dito ah. Grabe, naalala ko pa nga dati nangangahoy pa kami sa kabundukan. Taray, kabundukan talaga.
Mer.
Meron pa kami mga dalang itak at mga kutsilyo tapos magpapalitan na lang kami magputol ng mga kakapal na kahoy.
Dahil.
Dahil hindi kaya kapag mag-isa ka lang magpuputol noon. Ayan, kami-kami nga din ang magkakasama noon tapos aakyat sa bundok, mga nakatsinelas lang, ang lalakas, diba?
Ta.
Tapos alam nyo ba guys, nangangahoy kami, wala kaming dalang sako.
What?
Naalala ko nga no, nagpray kami, abay walang patumpik-tumpik sa daanan, meron nag-iisang sako. Abay, apakabilis binigay ni Lord, diba?
Ta.
Tapos eksakto pa na may kamag-anak itong mga pamangkin ko na dumaan na nakatricycle. Pinasakay pa nga kami, apakaswerte naman talaga, diba?
Et.
Itong isa naging unggoy na panay kuto. Sa pangangahoy namin noon, hindi na ata namin nakasama yung pandak na yan dahil palagi nasa galaan.
Tingnan.
Tingnan nyo naman, panay tawa, wag ko daw siya videohan. Nako, yung kalakihan mo, hindi talaga ako makapaniwala. Ang ganda-ganda pa niyan dati guys, ngayon naging manang na. Char, dahil five thirty na, itong isa naman inaya kaming bumili ng ulam. Ang tagal na rin ng tindahan na to guys. Dito nga kami palagi namimili ng ulam doon.
An.
Taray naman itong isa, nagpapaulam na. Dati ako palagi ang sinasamahan niyan dito bumili ng ulam. Ngayon siya na ang nagpapasama.
At.
At bumibili pa. Ang taray, diba? May papromote na rin pala sa work niya yan. Congrats sa'yo dahil dyan ikaw talaga ang bibili ng ulam.
What?
So ito, habang naglalakad kami, tamang kwentuhan at asaran nga kami dyan. Sabi nila parang hindi daw ako tumatanda, ba't daw ang cute-cute pa rin daw ng aking muka.
What? What the fuck?
Pagdating nga namin, itong isa nakaligo na, nagbebebe time na, at wala na nga patumpik-tumpik pa. Pagkagising nitong apo ko, kinuha at nilaro-laro ko nga muna. Grabe, lolang lola na talaga ang hinday nyo.
Ah. Ah.
Tuwang-tuwa naman yung kamukha ni Tagcars. Ang dami ko ng apo guys, no. Yung isa nasa hospital pa, naway makarecover na rin siya at na makalabas na silang mag-ina. Halos mag-iisang buwan na nga sila sa hospital. Update sa kanila guys, natanggalan na pala ng tubo yung apo namin na nasa hospital. Pero nasa I C U pa rin. Unti-unti na nga pinapagaling ni Lord ang mag-ina. Nawa magtuloy-tuloy na.
Yes!
Patuloy pa rin po natin ipag-pray guys. Thank you. Itong isa naman na nahimik na sa tabi ko. Gusto kasi manood ng Cocomelon.
Kaso
Yung nanay niya nga ayaw naman panoorin dahil gamit niya pa yung cellphone. Biniro ko na nga lang na may ibibigay ako. Yung nanay, asang-asa naman yan.
Asa ka sa ilalim?
Yung isa napaka-addict sa kanta. At bago pa nga matapos itong aking mini vlog guys, don't forget to follow, like, and share. Bye-bye!